So, hi guys. Ha, hello sa akong mga kababayan, no. Alam ko i-share sa ako ang experience, no, sa bansa nga Qatar, last abroad na ko. So, tong time na pa-flight na ko, nga akong flight is April four, alas otso na sa buntag, alas otso sa buntag. So, sa gabi pa lang, nag, kasi, sidaan ako sa akong amo nga tan-awan niya akong baggage kay dili ko ganahan ba nga mag-ukay-ukay niya mo pay mag paglakaw na to mo pay pag-ukay-ukay, mas nindot nang kahanda ba karon pa lang gabi giukay na nila, tan-anan nila tanan para pag-lock na ko sa akong baggage di na o di na di na utrohon pag check up kay kuan ba, daghan ko gibutang ba, maglisod ko og sarado niya, tanggal-tanggalon na pud mo to. Unya sa sa ingon ako sa amo nga, "Madam, tan-awa niya ko ang mga gamit di." Ingon siya nga dili sa dili dili gida gid na ko akong mga baggage, gida na akong bag didto sa iyang atubangan. Ingon siya nga dili, ibalik na yung bag didto sa sa kwarto, ibalik. Eh, di gibalik na pud nako. So ngata ko alas ut alas dos sa kadlawon. So naligo ko, tantayan ako nang gihimo. Murag alas tres to, giutro na pud nako balik ang ako ang baggage. Ako ngayon na pud nako akong amo nga, "Madam, kuan kanang check up na niya akong bag." Kay ang akong amo walay tulog. Hindi ito gihuwat-huwat di ay nagrinta di ay sila og kana ang mag-check up sa akong bag. Mura tigulangon na, murag albularyo pud sa ila ba, murag albularyo sa ila niya. Kay kaning kabalo siya ba og kana daw nga tao na ay black magic, kabalo siya na siya stick na siya timailhan. So wa ko kabalo ato. Kay nya man to gi, gi-check, gi wasa-wasa gid nila, gi pati ako wala pa kasapatos kay dili ko pasapatuson kay pati akong sapatos, pati akong lawas gi-check up nila. So isa-isa, pati mga cellphone nako, akong cellphone is tulo ka buok, tanan nga ako ang cellphone gi-check nila, mga messages, mga uh, pictures nya. Kaingon nila bang nagkuan ko og picture, nag nag picture picture ko ba didto, wala ko picture picture, tanan nga ako ang kabalo na ko sa mga ugali nila. Uh, tanan nga tuwa dito sa gallery is ako ang picture, wala jud ko'y gikuha nga picture nila bisag isa. So mao to lagi ako ang isa-isa nila, pati lagi maulaw lagi ko, pati ang mga panty lagi nga siyempre kuan makita gyud ba, basta isa-isa gyud nila giukit-ukit, pati ang ako mga pasalubong nga perfume gipangwaksi gyud, giwasa-wasa gyud nila. Unya pati ang mga papeles nako, ang akong kontrata, ang akong kontrata, ang atong papers nako, Ang, ang katong papers nako, mga kontrata nako, nakalakip didto ang I D sa akong amo. Naka kuan ba, Xerox nga I D. Na tuwa didto, gitanggal gid niya, gitanggal niya ang Xerox I D sa akong amo niya. Ang kadto ako mga butangan nag jewelry, gipanghugasan nila kay basin daw kunog na ibuhok na unsa diha. Gihugasan pero gibalik ra pud nako, pero basa na. Nangabasa lagi. Nya, <clears throat> ato nahuman siguro, grabe pag-check up sa ako, ah, nahuman siguro almost alas singko y medya na ko nahuman. So nag-check sila sa ako alas tres. Alas singko y medya nahuman ko. So nagtanga na lang ko kay wa, murag nawad-an ko gana ba, nakipag-away jud ko ba, nakipaglalis ko ba nga ngano man ni? Di ba giingnan ta kagabi im nga tan-awa ni ako ang kuan gamit ingon ko sa iya, nganong karon unsa man ni? Insa nga amo aning gihimo, Jennifer, kay giingon ni Rika kadto ako ang kauban nga Indonesian, imo daw barangon akong mama. Ingon ko, ha? Wala man ko nag-ingon inana. Wala ko nag-ingon inana. Ingon ko, basta asa man si Rika ron be matha kay ako magistorya may diri sa atubangan ninyo. Siya kay tulog daw, natulog, natulog daw. Ito daghan pa sumangil. Kanig sandaan na lang nako. Pero nag-ala lang ko, naglutok na lang ko sa akong mga gamit nga nangawasa-wasa na. Wala na ko gana ni ingon ang tiguang nga Jennifer, iligpit na natan imong gamit otro. Ko huno na ko. Sti kamoy nagwasa-wasa ana, balik kami balik. Ko <laughs> bro. Ah, pero naghuna-huna po ko nga kung dili na ko ni iligpit, malit na ko. Alas singko y medya hapit na mag alas otso ako ang flight. Adto pag kuan airport. So huna ko kinahanglan ko makauli ba nga sip ko sa akong pamilya. Nahuna na ako pamilya. So akong giligpit og balik ang mga gamit, ligpit na ko. Wala na gud nagkadimao, ligpit basta kay masarado.
one hundred nine.
Pagkahuman, utro pa gid. Giutro pa gid og check akong cellphone. Gi-check na nila una akong cellphone, tulo ka buok gi-check. Pagka human na tanan, na humpid na nako tanan balik ako mga gamit, gi-check otro na pud akong cellphone. Kas kinsa nag-check sa akong cellphone? Ang amo nako nag-check sa akong cellphone, tulo ka buok cellphone gi-check. Kahuman check sa akong amo, kadto pong gurang nga ilang girentahan mo, nag-check na pud sa akong mga cellphone, tulo. Unya, human ako tanan pagligpit sa mga bag, mulakaway na ko lagi. Mo na to gi-check otro sa akong amo ang cellphone nako. Otro mga katulog itong chinek kayo sa akong cellphone yun. Unya. Nya kuan kanang pagtalikod sa akong amo to, akong amo to asa kuan murag na niadto sa C R. Wa siya kita, gi-check ako ang lawas sa babae, pati akong tutoy gi-check.
Ha?
Chiko pati diri ah, giana niya, gisilip gid niya ang akong kuan niya. Pati diri ah, sa part sa ako ang private part, gihikap gid niya. Ko, uy, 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 ko haram ni, nganong imo kong inanion ko haram.
Ba't na kasi nalubat yan?
Yan ako siya. Siya, no, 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 haram daw, no, no, haram. Siya, no, no, haram. Nako siya.
Na, bigyan mo rin ng pahinga electric pan dito sa taas.
Nya man ko, sandaan na nako siya.
Umaga hanggang ngayon, di na.
Nya, mo to, gihatod, gipahatod ko nila sa driver, duha ka driver. Nya, tawag akong amo sa ako.
Patay mo na yan.
Ngayo siya pasensya. Nya si Jennifer, pasensya na gyud kay kuan sisihon nimo kato imong kauban nga Indonesian kay pataka-taka siya report sa amo nga na kuno himuon daw nimo na daw kuno kay black magic himuon sa kuang nanay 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 ko nga unsa pa may atong mabuhat, madam, na naa naman eh, di naman mabalik ko.
Digo.
Pero dili na ko to kalimtan nga experience mo. Uh, mo ni akong pinaka di malimtan nga experience. Ingnan nako siya, niya siya nga nigna na ka sa Pilipinas, kung gusto ka mag-message nako, mag-message ko siguro, pero ala na ko nag-message kay para asa pa, diba? Salamat na lang ko nga nakauli kog safe sa akong pamilya. Mo na lang na. So doble ingat ta, lalo na sa ako, uh, ingat tayo mga kauban, lalo na Indonesian or lahing lahi, mga sip-sip sa amo. Ingat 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 lang gyud ta. Na mora to. Share experience <laughs> lang.